Hi guys! Welcome to my channel. This is Marcela Manimtim. Ngayon ay didiscussin natin kung bakit nga ba ganun ang pagmamahal? Bakit nga ba siya dumating? Bakit nga ba yung taong yung dumating sa atin pero hindi naman naging tayo? Bakit nga ba? Okay, number one. Number one, dumating for a reason. Dumating siya sa ating buhay kasi partner natin siya, doon tayo kumikita, ganun, or kailangan lang tayo niya, or napapagkunan lang tayo ng task, kaya yun, dumating siya sa atin. Dumating for a reason. Number two, dumating for season. Yun, sila ang nagpapasaya sa'yo for a certain life, pero hindi talaga sila para sa'yo. Nagpapasaya lang sa'yo, nabubuhay yung dugo mo, nagagawa mo yung parang inspiration. Parang naging inspiration mo lang siya. Pero hindi talaga siya para sa'yo. Hindi talaga ikaw yung gusto. Kaya yun, dumating for a season. Ayun na nga, dumating for a lifetime. Yan. Masarap yung feeling ng may nagmamahal. Masarap din yung feeling ng may minamahal, di ba? Ganon. Baduy man, pero ganun talaga ang love. Yan. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. Kailangan nating pag-aralan yung mga nararamdaman natin. Kayong mga teenager, mga bata, hindi yung once na, uy, ito na nga siguro ang forever ko. In love ako, mahal ako. Kailangan nating pag-aralan muna yung ating nararamdaman. Kung ito ba ay for reason, o kung ito ba ay for season, at kung ito ba ay for lifetime. Hindi yung tayo basta-basta sasabak sa isang labanan na hindi natin pinag-aaralan. Kasi lahat ng bagay guys, pinag-aaralan yan. Kahit ba sa business, sa love, at syempre yung sa plano sa nating buhay. Lahat ng bagay po sa mundo ay pinag-aaralan. Huwag tayong sasabak basta-basta sa bawat hakbang. At thank you guys for watching at sana may natutunan kayo kay Marcela Manimtim. Bye!